Ride out na tayo guys. Uh, tara, biyahe tayo. Kain na kain. Hoy! Dito na ako sa aking destinasyon ngayon.
Ninong! Hi, Ninong Richard.
So yun guys, mm, balik na ako sa ruta ko. Ngayon ay solo na lang ako. So naghiwa-hiwalay na kami dun sa may sign ng Atimonan. three minutes lang pababa. Good morning! Kain muna tayo rito. Ayun sa tapat oh. Para solid na ang kain natin. Apo, isang... Ay, oo nga. Gulay nga. Tapos sinangag na lang. Kumain lang tayo ng mabilis. Ngayon balik na tayo sa biyahe natin. Next stop ko sa may seven eleven dun sa may Gumaca. Welcome to Plaridel. Time check, eight fifty ng umaga. Woo! Ang tahimik. Oh. Malapit na tayo sa sign ng Gumaca. Ito na yung isda. Woo! Gumaca na tayo. nine oh four ng umaga. Ito yung bahagi rito na may ano, marami ng kainan sa Gumaca. Pero tayo diretso lang kasi kumain na tayo ng Plaridel, ah, ng Atimonan. Pero diretso lang tayo. Magpapahinga ako sa bayan ng Gumaca.
Yan, going to Manila na yan. So ano muna ako ng may inom dito kahit energy drink. seven eleven. Ride out na tayo guys. Uh, tara, biyahe tayo. Dapat alas dose nasa Calauag na rin ako. Base sa mapa, meron akong thirty kilometers mula rito sa Gumaca hanggang sa may rotonda ng Calauag, Quezon. Ito na yung papuntang Lopez. Yung ahon na to. Ganyan lang sana yung panahon. Hindi siya masyadong mainit oh. Sobrang init, nakakalaspag. Grabe talaga rito yung kalsada pag pa Bicol ka. Sobrang challenge. Challenging. Rolling hills, lubak-lubak. Oh. eleven sixteen. Dito na tayo sa Lopez, Quezon. Hanap tayo rito ng ano, magbubuko. Yun, may buko. Ay, saso sa kabila. Tawid tayo. Tawid tayo sa kabila. Makapagbuko tayo.
Buko, buko. Kaya sa malaki kuya. Isa nga. Yeah. Sir J M. Yung ba namimiss dito sa Lopez? Shout out sa'yo, Master. Biglang uminit. Oh, okay, okay na sana yung kanina eh. Mahaba-haba pa yung biyahe natin. Wala tayong kaagaw ngayon. Wala tayong kaututang dila ngayon. Solo na. Solo na. Ah, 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 ah. Gusto mo yan eh. Hi, Dabi. Oh. Sabay natin yung lusong. Maka bawi-bawi lamang. Kapit lang kayo guys. Nakaranas lang tayo ng ano, turbulence. Turbulence. Ah. eleven forty-five na guys. Ang init. Kanina okay okay. Kasi may takip yung araw na yan. seven K M.
Dito na tayo sa Calauag. Ayan na yung ano, boundary ng Lopez at Calauag. Nalampasan natin yung arko. So meron pa tayong five kilometers hanggang doon sa may Calauag. Tapos kakain na muna tayo. So time check, eleven fifty ng umaga. Ah. Uh. Agat. Ah. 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 Kakain na! Ah, nagutom na si Nong. Ayan na. Calauag. Ay. Ganda ng mga kulay na ano rito. Ano to? Mausoleo. Yay, yay, yay. Dito na tayo sa Calauag. Hanap lang tayo dito ng kainan. Hello. Walang kainan. Saan ba may kainan dito sa Calauag? Woo.
Hindi kinukuha, oh.
May pagkain pa, Nay? Pagkain?
O binibigyan dalawang araw para Hindi.
Wala. Ito, tapat ng Pure Gold, magpares na lang. Meron pa? Isa nga po. Time check, twelve forty-six. So, ride out na ulit tayo.
Nakakain na rin tayo kahit pa paano. So doon na tayo sa arko ng Bicolandia. Alright. Masyadong maaga pa kaya hindi tayo mag-hotel ngayon dito kina ano, Villa Linel. Maaga pa naman, so Tagkawayan tayo. fifty kilometers to Tagkawayan. Yan ang gusto ko. Ganyan lang yung panahon. Ito yung ano eh, delikado pag may nakabuntot sa yung sasakyan sa likod. Tapos malaki. Kailangan magbigay daan ka na lang. Ay. Ha? Ay. Ano oh? Kain na kain. Unahin ko na yan. Mamaya ka na umulan. Gusto ko lang naman makulimlim pero wag ulan. Ah. Oh, daming aso. Ah. Ito na. Ito yung medyo may ahon dito. Ang lalaki. Woo. Ano? Kaya pa? Saktuhan. Kaya nga. Apoy. Hingal. Ah. Ayun o. Umaahon.
Hanip yan sa kalsada. Uy, laki-laki. Loaded pa. Magiging corned beef ka talaga dyan. One liter na tubig. Malamig. Our Lady of Fatima Parish, Calauag. two kilometers na lang. So ito na yung mahabang lusong. So pinapauna ko lang yung ibang mga sasakyan kasi ang lalaki. Sagad eh. And welcome Camarines Norte. Yay! Siyempre babalik, babalik, babalik. Siyempre babalik.
Sa Tabugon na tayo. thirty kilometers Tagkawayan. So doon ako magpapahinga. Time check, two thirty-one. Maaga pa. <laughs> Happy na. Makakatulog na. Makakatulog daw. Oink oink. Alright, abante na tayo. Para mabawasan natin yung ano ba, twenty-eight kilometers pa. Oh, diba? Bumalik tayo ng ano, Quezon. Galing sa Bicolandia. Quezon na uli. Yan guys, nagtanggal na ako ng aking mga arm sleeve, sapatos. Sandal na lang ako para makalma-kalma na. twenty-four hours na akong nakasapatos eh. Stress twenty-three na. So tar- target ko na makarating ng Tagkawayan sa may McDo mga alas singko. So mayroon pang ano, twenty-four kilometers. Sana ano, hindi na masyadong ahon. <laughs> Grabe dito yung kalsada sa Tagkawayan. Tugdog, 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 tugdog. Oh, tugdog, tugdog. Umaahon ka sa kalumulusong, ganun din tunog. Oh, ay, umulan na. Grabe. Yung malalaspag ka na, mas lalo ka pang nalaspag dahil sa kalsadang to. Oh, grabe. Oh, di ba?
Umuulan na. four thirty-seven. Meron na lang akong nine kilometers. Di bale nang mabasa, doon na lang. Maligo na lang. Ha? Para kang tando. Tudog, tudog. three kilometers na lang. Sa Tagkawayan na ako. Grabe. Parusa. Grabe yung ahon, naubos ko na. Ngalay ako. Nabuhayan ako. Natanaw ko na yung McDo. Ha. Yan ang magpapatunay na nandito na ako sa Tagkawayan. Ayan na yung McDo. five fifteen, nandito na ako sa Tagkawayan. Woo! Grabe yung kalsada. Hoy! Dito na ako sa aking destinasyon ngayon. Tagkawayan. Pupuntahan ko na lang yung dati kong kinuhang ano, hotel. Hanapin ko na lang dito sa gilid. Ayan. Ah, meron pa dito. Ah. Oh, nagpalit nga akong channel. twenty twenty-two, parang ako nag-ano dyan.
December. Eh, sabi ko, same pa rin yung nakuha ko. Last twenty twenty-two. Siya pa rin. Ano, Wrangler four. Oh, diba ang laki ng awang. Ganda ng palibot, oh. Good morning, good morning sa inyo guys. Walang kasawa-sawang Manila Bicol. Sarap magbike! Woo! Dami. Ano, kumulimlim at saka umulan. Kayo na.